Matapos ang 2 taong paglago at paglilingkod, ang San Miguel Worshipping Congregation ay formal nang kinilala bilang isang church company sa San Pablo City. Ang makasaysayang hakbang na ito ay patunay ng patuloy na pagpapala ng Diyos at ng matibay na pananampalataya ng mga kapatiran sa lugar. Tunghayan ang kaganapang ito sa balitang may pag-asa ni Michelle Sara.
Matapos ang mahigit na 2 taon bilang isang worshiping congregation, ganap nang itinalaga bilang isang company ang San Miguel Worshipping Congregation sa tulong at kabutihan ng Panginoon.
Sinagawa ang seremonya sa pangunguna ni Ministerial Secretary Pastor Joel Caspe at NDRIEL Director Pastor Limuel Padrequila, kasama ang mga kapatid sa Iglesia ng San Bartolome na kanilang Mother Church at kapatiran sa magiging company na San Miguel.
Ang araw ng Sabat na ito ay magiging kasaysayan ng San Miguel sapagkat ngayon po ay ipinagdiriwang natin ang pagiging company mula sa worshiping congregation. At ang aking hamon, tayong lahat ay maging matatag sa ating pananampalataya at tayo po'y mga buhay na instrumento at tayo po'y gagawa lalo tigit sa Harvest 2025 ng company ito, hindi magtatagal, tayo ay magiging church at ito'y magiging kabilang na sa buong mundo na miyembro ng mga iglesia na ito po'y isa sa kinikilala nating magiging matatag at ang iglesia ito'y magtatagumpay hanggang sa dumating ang ating Panginoon. To God be the glory.
Ang pag-organize natin ng mga companies ay katunayan ng lumalagong grupo ng mga worshiping congregation. So kapag ka ito'y na-organize at pagkatapos nga ma-organize ito ngayon ay nahahamon ang mga kapatid para sila ay tumayo sa sariling paa at mangarap na maging isang tunay na iglesia. So magandang bagay yan sa lugar na ito sapagkat kapag ka mayroong presensya tayo ng mga kapatid at grupo na iglesia na gumagawa sa lugar na ito, ang mga tao dito, mga kapatiran natin, ay atin pong maabot.
Sa kasalukuyan, binubuo ang San Miguel Seventh-day Adventist Company ng 30 miyembro na patuloy na lumalago sa pananampalataya matapos ang halos 2 taong pagkakatatag nito.
Una sa lahat ay hingin ang kapangyarihan ng Panginoon na ipagkaloob sa ating mga leader, lalo't higit sa iyong lingkod, Na patuloy na gumagawa sa gawain at ang aming mithiin na mula sa pagiging worshiping congregation at ngayon ay naganap na na isang ganap na company ang San Miguel. Ngayon kami ay patuloy na hahakbang sa pagiging isang ganap na iglesia at ito'y mangyayari lamang sa tulong at biyaya ng ating mahal na Panginoon.
Ang pagkakaroon ng Seventh-day Adventist Company sa lugar ng San Miguel ay implikasyon ng patuloy na paglawak ng gawain sa nasabing lugar. Samantala, ang hamon sa kanila ay ang patuloy na paghayo at paglago hanggang sa maging ganap itong iglesia na maghahatid ng pag-ibig at mensahe ng kaligtasan ng Panginoon.
Mula rito sa San Miguel Seventh-day Adventist Company, ako si Michelle C. Sara, nag-uulat.